Hi guys, tara mag-volleyball serye ulit. Dahil matagal-tagal rin tayo hindi nakapagdayo sa Manila. Buti lang talaga sumama to si Denden dahil meron pa talagang slot na isa. First time ko lang makakapaglaro sa Caloocan dahil 4 PM yung laro dun mamaya. Kaya nagbiyahe na kami ng 2 PM dito sa Cavite. Grabe, nagbiyahe na kami ng maaga pero sobrang traffic talaga sa Kawit, Cavite. Lagi na lang talaga dito traffic. Iba yung ginamit namin sasakyan ngayon kasi wala pang rehistro yung sasakyan namin. At fast forward na nga guys, ayan, dito na rin kami sa Caloocan. Ito ang maganda guys, meron silang parking lot. Kapag dumadayo kasi kami ng Manila, ayan ang pahirapan talaga yung parking lot. Kaya lang naman kami nakapaglaro dito kasi free yung court. Kaya syempre for the go na kagad. Saka hindi na kami magiging choosy kasi sobrang ganda talaga ng court. Meron pa dito paliguan. Kaya pumunta muna kami dito sa CR para mag-retouch. Kaya yung after namin pumunta ng CR yan, tingnan nyo naman yung court, di ba? Sobrang bongga. Tipong gaganahan ka talaga maglaro kasi sobrang ganda talaga ng court. Saka tabla pa siya, no? Ang pagkakaalam ko dito, meron kami mga kalarong mga pro dati. Meron kagad ako bumungad sa akin, nakita ko siya kagad sa Bali Pure. Saka meron dito player ng Cherry. Yung last season kasi ang pagkakaalam ko, naglibero siya sa Cherry at saka sa Gerflor. Ang bongga pa dito, captain siya. First time ko lang may mga kalarong mga pro dati, no? Tapos kakampi ko pa. Saka hindi sila mabigat sa pakiramdam, no? Yung tipong sobrang gaan nila sa court. At saka yung laro nito guys, laro-laro lang talaga siya. O, sige na, sa mga highlights na tayo.
Nice one! Palo, palo! Nice one! Palo! Nice one! Ganda!
Yung tapos na rin yung laro, guys. Grabe, sobrang di talaga siya nakakapagod kasi sobrang bitin talaga. Pagkakaalam ko parang 3 teams lang ata to. 4 teams ata kasi hindi ko na talaga naiintindi. Dahil sobrang sulit talaga ng laro. Gusto ko sana magpa-picture sa kanila, yun nga lang talaga nakakahiya lang. Kaya yung nakababa na rin kami, tingnan nyo naman yung mukha ko, guys, diba? Sobrang hulas na talaga siya. Kaya yung pabalik na rin kami ng Cavite, tingnan nyo naman, Diyos ko, nakakamiss magdayo talaga dito. Pero mas maganda sana pag gabi yung laro para pag uwi mo, hindi na traffic. Dapat talaga kakain kami kay Diwata. Pero yung nakita namin yung pila, Diyos ko, sobrang haba talaga niya. Hindi na namin kakayanin yun kasi gutom na gutom talaga kami. Kaya ang ending talaga dito kami sa MOA para kumain lang ng Jollibee. Pero gusto ko talaga sana matry yung kay Diwata. Yun nga talaga no choice kasi hindi namin kaya yung pila. O siya, ganito na lang. Bye-bye!